Justin, salamat. Gumawa ka talaga ng paraan para mahanap kami.
Hindi talaga kita kayang pabayaan, Princess. Napakahalaga mo sa akin. Kung alam mo lang. Ah, ah, ah napakahalaga. Ganun kasi talaga ako sa kaibigan. Ilalaban ko hanggat kaya ko.
Salamat ulit.
Ay, um, may dinala pala ako galing sa guho kagabi.
Ano yun?
Eh, hindi ko na nabigay sa'yo kasi kailangan ka nang dalhin dito eh.
Tay? Si tatay ang rason kung bakit hindi ako sumuko. Isa siya sa nagpalakas ng loob ko ng mga sandaling yun.
At sigurado ako ginagabayan ka niya galing sa itaas, Princess.
Salamat, Tay. Justin, salamat. Sobrang na-appreciate ko to.
Um, gusto ko lang kamustahin ang lagay mo.
Okay lang ako, Xavier.
Sure ka okay ka lang? Princess, sobrang nag-alala talaga ako sa'yo.
Ngayon ako naman yung nag-aalala. Alam ba ng girlfriend mo na nandito ka? Mamaya mang-away na naman yun, Xavier. Wala pa akong lakas para lumaban.
Um, oo nga, Xavier. Baka mas mabuting doon ka na sana muna.
Okay ka lang?
Alam kong ikaw ang nakakita kay Princess. Pero hindi ibig sabihin na may right ka na para pagbawalan kami mag-usap.
Xavier, hindi ka niya pinagbabawalan. Pinapaalalahanan ka lang niya. Ayaw na namin ng gulo, okay?
Princess, gano'n na ba tingin mo sa akin? Gulo?
Xavier, okay na. At least, nakita mo maayos naman ang lagay ni Princess, di ba? Halika na sa labas. Labas na tayo. Huwag na natin palakihin to, ha. Baka kung saan pa mapunta, eh. Halika na. Halika na.